Alas tres na naman ng madaling araw. Gustuhin ko man magpahinga, ngunit iniisip ko'y ikaw. Ako'y nagbabalak mangamusta. Ako? Okay lang naman ako. Okay na okay ako. Gusto ko lang naman malaman kung masaya ka na ba. Gusto ko lang naman malaman kung ako'y naaalala pa. Gusto ko lang naman malaman kung ako'y iyong napatawad na sa paglisan sa'yo. Gusto ko lang naman malaman kung sumasagi rin ba ako sa isipan mo. Sa araw-araw na aking ginagawa, boses mo'y naririnig pa rin sa aking tenga habang ako'y kumakain, sa pagligo, ultimo sa aking trabaho. Kahit anong gawin, alaala mo sa buhay ko kay hirap maglaho. Hindi ka man kasing tamis ng tsokolate, sa buhay ko, ikaw ay naging malaking parte. Hindi ka man tulad ng rosas, pero sugat sa puso ko'y may bakas. Akin pa rin binabalik-balikan ang dati nating pag-uusap. Luha ko'y pumapatak habang inaalala ang mga plano at ating mga pangarap. Kahit di pa kita nakakasama sa loob ng 3 taon, pagmamahal mo'y aking nadama. Kahit ako man ang bumitaw sa'yo, nasaktan din naman ang aking puso. Alam kong tapos na ang ating yugto, pero sana tandaan mo, naging bahagi ka ng aking mundo.